Sigurado pag nanay ka na, naranasan mo na rin maging ganito yung itsura ng bahay nyo dahil sa anak mong maliit. Yung tipong kahit panong linis ang gawin mo, ganun pa rin after 1 minute. Wala tayong magagawa, may bata tayong maliit. Hindi naman sa nagreklamo, pero ito talaga yung senaryo ng nanay sa loob ng bahay. Sa kagaya kong working mom, talagang naglalaan ako ng oras para sa paglilinis once na wala akong pasok sa trabaho kasi ito lang yung time na pwede kong linisan yung bahay namin at itabi yung mga kalat ng aking maliit na anak. Bumili pala ako ng pang-cover sa couch. Maganda siya. Talagang makapal yung tela at masasabi kong worth it naman yung binayad ko. Kung gusto nyo rin mag-avail nito, ilalagay ko yung link sa comment section. At ano pa ang hinihintay nyo? Bumili na rin kayo para gumanda ang inyong mga couch. Tsaka ano na rin siya, makapal. Talagang mapoprotektahan niya yung couch nyo para hindi siya magdumi. Lalo na kung may maliit kayong anak sa bahay. Inunti-unti ko lang yung paghahawan dito sa mga gamit kasi hindi ko naman kayang biglain dahil mag-isa lang ako. Tapos, nashock ako sa nakita ko na to. Ito ay kagagawa ng isang batang maliit. Napakarami niyang nilagay na laruan dyan. Ngayon ko lang yan napansin. Kaya naman, inano ko na, hinila ko na, tapos nilinisan ko. Alam niyo ba guys, na kahit nasa ibang bansa na kami nakatira, mas gusto ko pa rin panglinis yung walis tambo kaysa sa vacuum kasi parang mas feel mo ba na nalilinisan siya ng maayos. Kasi kung minsan yung vacuum hindi niya nakukuha yung mga gilid-gilid na dumi, di ba? Ewan ko kung ako lang yung ganito. Tapos gumagamit din pala ako ng hot water na panglampaso sa sahig. Kaya kung nakita nyo, nagpakulo ako ng tubig. Nilagyan ko lang siya ng Downy tsaka ng konting chlorine. Yun lang yung pinalampaso ko sa sahig namin. Kasi para bang mas nababanguhan ako pagka ganun. Kasi yung amoy ng Downy talagang maaamoy mo siya sa buong bahay pag pinalampaso mo siya sa sahig. Alam nyo, kahit ganito yung bahay namin, hindi ako nai-stress. Alam nyo kung bakit? Kasi alam ko darating yung araw na lalaki na yung anak ko at hindi na magiging ganito. So parang sa akin, enjoy the moment lang. Ang mahalaga, hindi nakakasakit yung anak natin. Kaya okay lang yan. Okay lang mapagod. Ganyan talaga yung mga nanay. Role na natin yan eh. Kaya mga mare, samahan niyo akong maglinis. Lagyan ko na lang ng background music kasi masyadong mahaba na to. Sige na. Background music, pasok!
Ito na mga mare, yung pinagpaguran at pinaghirapan. Worth it naman sa mata kasi malinis na siya. Ang tanong na lang dito mare ay hanggang kailan ito tatagal? <laughs> Ganun ba man mga mare, okay lang yan. Ganyan talaga ang buhay. Hanggang dito na lang siguro yung video ko. Maraming salamat sa panonood. So kung gusto niyo bumili ng couch cover na yan, lalagay ko yung link. Bye!